Nilaga, wah. Yan. Tapos may ginsugba ko di nga yellowfin tuna. Tapos sugba ko man nga talong. Yan, may salad nga gamay, kamatis kag pipino. Gatamsak yagi na pay. Ay, so, medyo pigaw ang aton bintana subong sa aton nga baligya. So, pa-chill-chill lang ko, pa-chill-chill. Kay di man tanan niya nga, ano, dululungan tungod ang ulan. Kanya-kanyang tiyempo lang. So, balanse, balanse lang. Balance. <laughs> Yung si brother. <laughs> Balance, ano, balance? Balance ang animal ya. Ay, okay. What do you want? You want soup?
No.
What do you want?
Karne.
You want karne? Ari, oh, I have one karne. Ayo ang bata ko karne. Punta pitso nga karne, punta pitso. Ari, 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 ari. Ayan. Punta pitso. Oh, sabaw na din. Wala sabaw.
You eat vegetable lang.
Half kilo na naging bakal ko nga punta pitso. Kay tatlo lang man kami. Gabla ang karne, oh. Makumok, oh. Kumok. Hindi mo na pag-usapon na, tunlon mo na lang. <laughs> Nakahumok sa karne. Ham. Mapapaanong baba mo? Ham. <laughs>